Ito, magandang magandang tanghali. Magluluto po tayo ng adobong talong. Ito po yung talong natin i-adobo na naprito na po yan kagabi. Eh, natira namin, sayang naman, i-recycle ko. Gagawin ko naman siyang adobo. Yan po. At ang meron po tayong mga sahog. Ito po yung mga sahog natin. May sibuyas po tayo, bawang, sili. At ang karne po natin, uh, baka maba, ano kayo, uh, yan po yung ano, karop. Karop po, karning karop yung uh, in-steam na po ito na karop. Kaya ito, ito yung isasahog ko sa adobong talong. Umpisa na po natin ang ating pagigisa. Lagay na po natin ating bawang. At sunod na po natin ang ating sibuyas. At ang ating sili. At ilagay na po natin ang ating karop. At lagyan na po natin ang ating suka. Ito yung suka natin, mayroon nung si ano yan, sahog na rin po yung suka natin. At lagyan na rin natin ng toyo.
At uh, yan o, hintayin natin, takpan natin at hintayin natin kumulo po. Pagkakulo, doon natin lalagay yung talong. Yan, haluin na natin, lagyan na po natin ating talong. Itimplahan na lang po natin yan ng konting asukal. At lagyan po natin ng konting vetsin. Haluin lang po natin. At ayan, luto na po ang ating adobong talong. Ayan na po yung adobong talong natin. Tikman na natin. Ayan, titikman po natin. Ayan, okay na po ang ating adobong talong. Takpan po natin ulit. Oh, ayan na po ang ating adobong talong. Tikman na po natin ang lasa. Kumukulo na po siya. Tignan po natin ha. Ayan po. Ito po yung talong na, na adobo natin. Yan po. Titikman po natin. Ayos na po ang lasa. Masarap po siya. Alat. Ayos na ayos na po. Ano, ayan, luto na po ang ating adobong karot. Ay, adobong talong, sorry. Yan po ang ating adobong talong. Hindi po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po, pasuporta naman po ang aking munting channel. At maki-like and subscribe na lang po. Pakipindot na lang po ang button at para po magkaroon po tayo ng kasiyahan. Maraming maraming salamat.